Guys! Welcome back to my YouTube channel! So for today's video guys, is pupunta tayo ng clinic. O, dito sa Taipo Clinic. Kasi hindi ako yung mag-aano ng medicine, mag-take ng medicine. Kukuha ko ng medicine para dun sa amo ko kasi hindi pa rin siya gumagaling yung ubo niya. So, kukuha lang tayo ng gamot dito sa clinic. Ewan ko, lagi siya dito nagpapakuha ng gamot. Parang hindi naman mabilis <laughs> gumaling. So, nandito tayo guys sa Taipo. Taipo Market na to, kabababa ko lang guys. Ayan, kung makikita nyo to. Highway. So, pwede kasi kumuha lang ng gamot kahit hindi ka magpunta ng clinic. Papareseta. Yung dati pa rin gamot na kinukuha ko. Yung pa rin kukunin natin. So, naglalakad ako. Medyo malayo-layo yung ating lakad-lakarin. So, ngayon is Tuesday na. Ang bilis lang ng araw, guys. April 8 na. Diba? April 8. April 8. Ang bilis. Mamaya-maya, ano na, May na. O, diba? Bilis lang ng isang buwan. So, tatawid tayo dun sa kabila. Tawid tayo dun sa kabila. Buti hindi siya masyadong mainit, guys. Alam niyo dito sa Hong Kong, guys, mabilis lang naman yung travel kasi nga convenient yung mga sasakyan. Bawat lugar, may makikita ka na dyan ng mga taxi, MTR, mabilis lang. Kaya anytime. And ang maganda dito, hindi masyado traffic, wala masyadong traffic. Napakadalang magka-traffic lang yan siguro kapag Friday o Saturday, Sunday, ganun. Pero hindi naman ganun kalaki ng traffic. Kaya maganda dito sa Hong Kong, guys, napaka ano, easy. Napakadali ng ano, mga convenient sa mga sakayan. So maglalakad tayo papunta sa my clinic, guys. After nito guys, babalik ako. Labas ulit, o diba? <laughs> Alam niyo yung chicken na yan, ah. Paborito yan ng amo ko yung <laughs> chicken na yan. Dito tayo dadaan sa kabila. Meron dito guys, ukay-ukay. Ukay-ukay ba yan? Diba? Ang daming ukay-ukay, oh. So, kung gusto niyo bumili, mura, mura, mura lang. Mga second hand. Ano ginagawa ni nanay? Sinusunog niya yung balat.
So, nakapag ano naman. Eh, tapos ikot yan dito guys. Ang tagal ko na dito sa Hongkong guys. So, 8 years na. O, diba? Parang kailan lang nakaabot ako ng 8 years. Dito yung ano, yung clinic lagi kong pinupuntahan sa may malapit sa ano, Clover Cove Road Market, sa bilihan ng mga bulaklak. So, tawid tayo sa kabila guys. Buti pinalitan na yung ilaw dito. Minsan kasi hindi siya pinapalitan. Ang hirap-hirap ng ilaw. Diba? So, good morning, good morning. Ito, dito kami namimili guys ng bulaklak ni Amo dati. Sa flower ko. O, diba? Ang aga pa lang nag-exercise na tayo sa paglalakad. Multitasking. Medyo malapit na tayo. Hindi ko alam kung maraming pila ngayon. Kasi minsan, haba na ng pila, maaga pa, ang dami ng pila. Liliban tayo sa kabila. May park dyan guys, oh. Nakapunta na ako sa park dyan eh. So, tawid tayo sa kabila. Yan. Lapit na tayo. Dito sa Hongkong guys, kailangan ano, matyaga ka lang sa trabaho kasi ang mga amo guys, iba-iba. Merong mabait, meron din namang hindi, meron namang ewan. Iba-iba. So, swerte-swerte lang. Kapag napunta ka sa mabait, swerte mo. Pag napunta ka sa salbahe, malas mo. <laughs> Diba? May mga ganun ding amo, may mga pasaway rin na amo guys. O, diba? Ang layo na naman ang nilalakad ko. Kahapon layo na ng nilakad natin. Ngayon lakad na naman tayo.
Yan, dito sa ano, Taipo Center guys, ayan, sa loob niyan is may clinic. Ilan yung clinic dyan? So, dyan tayo pupunta. Tahimik ng ano, tahimik ng <laughs> lugar. O, diba? May ilog-ilog dito guys eh. Ipakita sa inyo. Meron ditong ilog. Ilog. <laughs> Ayan oh. Diba? May ilog-ilog siya dyan. Deep water, stay away. Malalim yan. Akala nyo mababaw, malalim yan guys. So ayan, dito yan guys sa Taipo. Oh, diba? Ang ganda ng ano. Ang ganda ng view. May nagre-renovate. So ayan. Yan yung view dito. And aakyat tayo sa taas kasi andun yung clinic. Aakyat tayo sa hagdan. Papunta sa clinic guys. Sana wala masyadong pila. O, diba? Nakakapagod. Kaya lakad ng lakad tayo. Akyat baba, akyat baba. O, diba? Taas kaya is 1, 2, 3, 4 na hagdan. O, diba? Hiningal ako. Yan guys. So, dyan yung clinic. And makikita nyo dito yung ganyan yung view dito guys. So, minsan ano, tumatambay ako dyan. Minsan isang beses nakatambay na ako dyan. And maganda siya. O, diba? May ano yung ano, tubig. Malinis naman siya. Pero malalim yan guys. So yung clinic is dito. So, ayan yung clinic guys. Yung Dr. Pang Kang Kyung. So, mukhang marami na guys tao. So, ayun lang guys. And thank you for watching. Don't forget to subscribe to my YouTube channel guys. And click the notification bell for more updates and for more info. May nagja-jogging din oh. So, yun lang guys. Thank you. Bye-bye.